Learn and grow. Noong taong 1543, ang Espanyol na manlalakbay na si Ruy Lopez de Villalobos ay naglayag sa malawak na karagatang Pasipiko sa paghahanap ng bagong teritoryo na maaring angkinin para sa Espanyol na imperyo. Sa kanyang pagdating sa mga baybayin ng isang magandang arkipelago sa Timog-Silangang Asya, siya ay naakit sa mga luntiang tanawin, buhay na kultura, at mga mapagmahal na tao na kanyang nakasalamuha. Nahalina sa natural na kagandahan at yaman ng mga isla, nagpasya si Villalobos na bigyan ng pangalan ang arkipelago bilang parangal kay Haring Philip II ng Espanya, na kilalang makapangyarihang hari na kilala sa kanyang suporta sa pagsasaliksik at kolonisasyon. Noong 1544, opisyal na ipinahayag ni Villalobos ang mga isla bilang Las Islas Filipinas o ang Philippine Islands bilang pagpupugay sa Espanyol na hari. Ang pangalang Pilipinas ay nagsilbing simbolo ng impluwensya at autoridad ng korona ng Espanya sa mga isla na nagsimula ng mga siglo ng kolonisasyon ng Espanyol at palitan ng kultura sa rehiyon. Sa ilalim ng pamamahala ng Espanya, ang Pilipinas ay naging isang mahalagang sentro ng kalakalan, relihiyon at pamamahala sa rehiyon ng Asia-Pasipiko. Sa buong panahon ng kolonyalismo, ang pangalang Pilipinas ay naging synonymous sa mayamang halong kultura ng mga Pilipino, Espanyol at katutubong kultura na bumuo sa pagkakakilanlan ng mga isla. Ang kultura ng Pilipinas ay nagpapakita ng natatanging pagsasama ng silangan at kanluran na nagresulta sa isang magkakaibang at matatag na bansa na may makulay na kasaysayan at buhay na diwa. Sa kasalukuyan, ang pangalang Pilipinas ay patuloy na nagbibigay ng damdamin ng pagmamalaki, katatagan at pagkakaisa sa mga Pilipino na naglilingkod bilang paalala ng matibay na pamana ng bansa at ang epekto ng kolonyal na nakaraan nito sa kasalukuyang pagkakakilanlan.